Welcome to Henry Ka Engie T V. Ah, good morning, good morning. Ayan po. Ngayon po ay araw ng Martes. Ngayon po ay nandito tayo sa San Antonio, Nueva Ecija. Bali dito po tayo nakakuha ng booking. Ayan po, biyaheng probinsya po tayo. Ang booking po natin ay San Antonio, K C one, San Antonio, Nueva Ecija to Sumulong Highway, Antipolo City. Ayan po. Ang sakay ko lang po ay isang, uh, ano lang po ito, panggamit po ito sa truck na parang, parang windbreaker. Maliit lang po ito. Kaya po, kumuha pa po ako ng isang booking. Bali ito po ay eight hundred kilograms lang. Uh, kung, ang, ang rate po nito ay two thousand five hundred mahigit. Ayan po. Tapos nga po, uh, kumuha po ako ng booking uli. Ang kasabay po nito ay San Isidro to Balagtas. Ayan po. Ang mga sakay po natin doon ay empty gallon lang. Kaya po ayan, uh, uh, papunta na po tayo sa second booking natin sa Pika po. Ayan po. Good morning, good morning. Ayan po yung sakay ko lang. Ayan po yung sakay ko. Dadalhin ko sa may Antipolo City. Ayan po. Tapos nga po, ang uh, double book po nito ay ano po, ah, uh, sinabayan ko po siya ng mga empty gallon. Dadalhin ko na po sa Balagtas, Bulacan. Ah, sige po. At uh, update, update na lang po tayo.
Tara. Oh, sa loob. Oh, sa loob. Tara. Doon sa loob. At nakabota ko daw mga ko. Kung sino pa sa din mo. Eh, ano pala, ano?
Okay. Ayan po, kinakarga na yung pangalawang booking ko. Yung booking ko na San Isidro to Balagtas. Yan, nandito po tayo sa compound ni Mayor. <laughs> G M R C. Yan. Ilan ba natin kinakarga nyo dyan?
Ito, sir.
one fifty na ganyan.
Walang lang lang. Ay, misa ko ilalay.
Eh sabi, kung ilan lang daw kumasa, huwag mo na masyadong siksikin yung ano ha.
Ilalay magkasya.
Yung stainless, no? Kung ilan lang kumasa. Kaya, kaya, kaya ba dadalhin niya? Sa kanila rin ba yan? Sa kanila rin? Hindi.
Ewan ko lang.
Customer.
Ewan ko lang, sir, eh. Di namin alam eh.
Eh, sila. Basta, sabi ko naman, may karga ako eh. Kung ano na daw yung kakasya, di okay.
Ayan po, uh, tapos tayo magkarga. Antayin lang po natin yung gate pass. Tapos go na po tayo sa Balagtas. Yung po unang way natin, Balagtas. Tapos sunod po natin ay uh, Sumulong Highway. Doon po yun sa may Antipolo City. Ayan po. Ayan po. Tanghali na po tayo. Okay lang po yan. Kung saan po tayo kikita, doon po tayo. Ayan. Ayan po, nandito tayo sa may bypass. Bypass sa Plaridel po. Bali, yan po, twenty-three kilometers na lang po. Nandun na po tayo sa unang drop-off natin. Ayan. Maganda po yung daan dito. Mas mabilis po ang daan dito. Bypass po ito. Ayan, dati po eh, sarado po ito. Kasi nga po, hindi ginagawa pa. Eh, ngayon po, hindi pa rin po tapos. Kaya, ayan. May ginagawa pa po doon sa may bandang uh, Bustos. <clears throat> Maganda po dumaan dito. Ngayon po eh, one over na po ng hapon. After po nitong ano na to, baba ko dito sa may Balagtas. Uh, diretso na po tayo ng Sumulong Highway. Ayan po. Ayan po, bali two point six na lang, nasa drop-off na po tayo. Ito po yung una nating drop-off. Ito po yung malapit. Ito po yung uh, Balagtas. Ayan na po yung ano. Ayan po, diretso na papunta po yung, papunta po yung Guiguinto. Ayan po, papunta po yan ng Metro Manila. Ayan po. Ito tayo sa taas ng tulay. Konti na lang po at tayo eh, makakarating na sa ating first drop off. Bali yung rate, yung rate po nito ay mahigit one thousand pesos po. Ito po ay six hundred kilograms. Eh, pero six hundred kilograms nga, pero puno naman po kasi nga po puro po ito container. Bali ang sakay ko po ay one hundred twenty pieces na empty container. Ayan. Kuha na tayo sa drop off. Bali po yung mga sakay natin. one hundred twenty pieces na empty gallon, empty container. After po nito, dito na tayo sa may Sumulong Highway, sa Antipolo. Po, papasok na po tayo ng uh, N L E X. Tayo naman po ay naka-R F I D kaya okay lang. Ito tayo sa green kanan para mas mabilis po. Uh, mag-R F I D na po kayo para hindi kayo naabala sa daan. Tulad po ng iba na yan, yung iba mga sasakyan ayaw po mag-R F I D, naabala po sila. Ayan po, nandito tayo sa Atan Cargo Forwarding. Po yung mga biyahe niya, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Negros. Dahil palang biyahe, no? Ayan, ito po yung dadalhin natin dyan. Ito yung ipapadala natin. Ang problema lang, hindi po sumasagot yung customer. Kaya po tinatawagan ko yung customer. Mahirap.
Advisor.
Sun visor ba tawag dito? Sun visor. Oh, sun visor. Eh, sumagot eh. Ayan po, tinatawagan ko po siya. Sumagot ka na po para mabilis tayo. Sasagot na yan. Nag-ring naman. Kaya po, ikarga natin. Sun visor.
Pulutan!
Ang pulutan. Ayan po, nakapag-deliver na po tayo. Ketan Cargo. Bali, ang biyahe po nito ay tawid dagat po pala. Malayo po pala. Eh, ang naging problema po din eh, yung customer, <clears throat> ang gusto niya pagbayaran yung toll gate. Eh, alam naman po natin na sa Lalamove, ang nagbabayad po ng toll gate ay yung customer or yung nagpabook. Eh, sabi niya, i-report daw niya ako kay Lalamove na ba't daw uh, magpapabayad ako ng toll gate. Eh, yun po talaga ang regulasyon. Kaya po sa lahat na magpapabook dyan sa Lalamove, customer po ang magbabayad ng toll gate. Ang ginawa ko nga po ron, hindi na po, mababa na lang po yung toll gate niya. Kasi nga po doon lang po ako dumaan sa may Balagtas. Uh, kaya po ang naging toll gate lang po niya ay one hundred sixteen pesos. Ngayon kung idadaan ko po siya ron sa may Silex, uh, sa Tarlac, kasi po galing po sa San Antonio, Nueva Ecija yung uh, kanyang pinabook. Eh, mas malaki po ang babayaran niya. Aabot po yun ng mahigit five hundred plus yung toll gate niya. Uh, hindi lang po niya siguro naiintindihan pa yung magpa-book sa Lalamove. Ayan po. Ah, sige po, at uh, tayo po ay papunta na po ng Caloocan. Uh, dadaanan ko po yung anak ko doon sa Caloocan. Ayan po. Uh, ngayon po, kung may makuha pa akong booking papunta ron, kukuhanin ko pa po para pandagdag din po yon sa aking naging biyahe ngayon. Bali po yung naging biyahe ko ngayon ay naging dalawa kasi nga po nag-double booking po ako. Yung isang booking ko po ay Balagtas. Uh, San Isidro Nueva Ecija to Balagtas, Bulacan. Yun po, kaya po, yun po, bali nag-ano po tayo. Bali po na ang booking po niya is one thousand forty plus. Tapos ito po ang booking po nito ay inabot po ng two thousand eight hundred. Kaya po, yun po ang ating uh, kinita ngayong araw na to. Bali, nag-diesel po ako ng one thousand. Pero yung diesel ko po one thousand, yan po ay makakauwi pa naman ng Nueva Ecija. Kaya po okay po. Bali, ang, ang naging diesel po, konsumo pong diesel noon is five hundred lang po mahigit. Kasi nga po, ang diesel lang po sa pinagkargahan ko kanina ay fifty-two. Yan. Pero meron pong fifty, meron fifty-one. Hindi po pare-parehas yung uh, diesel. Pero dito po sa Metro Manila, ang diesel po dito ay mahal. Ayan po. Sige po at maraming salamat po.
Uh, hanggang doon lang po, hanggang dito lang po muna ating vlog kasi nga po papunta na po ako ng monumento. Baka hindi na po ako kumuha ng booking kasi po bukas ako po ay mayroong arkila naman. Ang biyahe ko po bukas ay sa may Samba, Subic Zambales. Ayan po. Two days po tayo doon. Two days, one night. Ayan po. Overnight po yun. Ayan po. Samahan niyo po ako sa Subic Zambales bukas. Ayan po. Ayan po. Kasama po tayo na ron. Ingat po tayo. Yan po yung nakakalimutan ko sabihin. Ingat po tayo lahat. Salamat po.